Hanggang kailan? Hanggang kailan ako magkakaganito? Hanggang kailan ko kayang itago sa sarili ko yung sakit na nararamdaman ko? Hanggang kailan ko kaya paniwalain ang isip ko na masaya ako? Hanggang kailan ko sasabihin na okay lang ako? Kahit na ang totoo, sa loob ko ay nababaliw na ako. Nakakabaliw ang ganito. Yung tipong alam kong walang tayo, pero sa tuwing mag-isa ako, ikaw yung hinahanap ko. Ano bang dapat na gawin ko? Nabablangko ang isipan ko sa mga bagay na tumatakbo dito. Minsan, sobrang saya ko. Dahil kahit papano, ay may isang tao na sa bawat umaga ay nagiging dahilan ng pagbangon ko. Nagbibigay sigla sa umaga ko, pero minsan naman ay nagdudulot ng luha sa mga mata ko. Paano kung panaginip lang palang lahat ng to? Paano kung isang araw ay iwasan mo din ako, kagaya ng ibang tao? Dahil hindi mo nakikita ang sarili mo na kasama ko. Paano kung dumating yung araw na yung mga ngiti na naidudulot ko ay makita mo sa ibang tao, babalik na naman ba ako? Sa panahon na itinatago ang sarili ko. Magtatago na naman ba ako sa kasulok-sulukan ng mundong ito para lang buuin ang sarili ko? Nakakapagod na yung ganito. Paulit-ulit na lang ang nangyayari sa buhay ko. Susubok, mahuhulog, magiging masaya, at sa huli, maiiwang mag-isa. Ayoko na. Kasi sa pagkakataong to, baka hindi ko na kayang bumalik pa. Aaminin ko na. Nung una, hindi ko din naman inaasahan na ako ay yung magustuhan. Sapat na nga sa akin na makita ka lang. Mapangiti ka lang. Pero ngayon, hindi ko na maintindihan. Mahal na ba kita? Hindi ko alam. Pero sa tuwing hindi kita nakikita, ay may mga bumubulong sa aking tenga na nagsasabing, namimiss na kita.
Ilang araw lang nawala ka, ay sobra-sobrang kabaliwan na ang aking nadarama. Yung mga sandali na hindi ka kausap, yun yung pinakamatagal na sandali ng buhay ko. Para bang ang bagal ng ikot ng mundo. Halos nakatitig lang ako sa mga kamay ng orasan na to at hinihintay ang pag-uwi mo. At muling pagbabalik mo. Hanggang kailan ako maghihintay sa pag-uwi mo? Ilang araw, buwan, taon, o dekada pa ba ang kailangang antayin ko? Hindi ko na alam kung kakayanin ko pa to. Hindi ko na alam kung hanggang kailan ko matatagalan to. Pwede ba? Pwede ba? Umuwi ka na sa piling ko. Umuwi ka na dito. Mahal ko.